Pre, sabihin mo, dala ka hard.
Magkasama sila eh.
Pumunta na ako mamaya. Kasi balik na lang ako dito.
Dala, sige.
Carol, sa si Kalbo, pupuntahin nyo. Si Ed.
Hindi, pre, text na lang natin.
Ay, si Eds! Text mo si Eds!
Tinext ko si ano, si Joms. Saka si Calvo, sabi ko text mo nga sila 8.
Yung lamay tol, dito kayo ah.
Eh.
Sabado. Eh, maano nyo naman si Papa, di ba nakaano nyo naman yun.
Sabado, Biyernes.
Sabado.
Sabado.
Ano? Di na to?
Text mo na lang, pre, nadalhin na lang ni Gipit yung ano.
Ano yan?
Motor?
Hindi.
Pumunta ba? Dito na yan?
Yung bag mo, para hindi ka na alis.
Pumunta ba?
Iwan na lang natin yung bag mo, bukas na natin balikan.
Pwede. Ano dadala yan?
Ano to, pag lock, automatic po to eh.
Kasi.
Ano ba yan?
Oo, lock na eh. Times 2 kagad yun.
Oo.
Paano kung double lock?
Double.
Grabe naman nun. Sobra-sobra sa baraha yun.
Hindi mo ba sa akin?